Mayong adlaw mga kabuenas. Good morning. So panibagong vlog, panibagong adventure, mang trolling-trolling naman tayo mga kabuenas ng Barracuda ulit. So balik ko kabuenas sa atong pag-trolling-trolling karong adlaw mga kabuenas sa atong fishing adventure. Mabulol man ta istorya mga kabuenas kay sagulon man atong Bisaya ug Tagalog. So abang-abang lang mga kabuenas kung magrasyahan ta karon. Abang-abang kung may grasya tayo ngayon mga kabuenas, mga kabuenas. Ayan. Sobrang ganda ng dagat mga kabuenas. Ah, sana maganda rin ang pagpalaot natin ngayon. Shout out nga pala sa mga mga solid followers ko dyan, sa mga silent viewers. Thank you. Thank you ng marami mga kabuenas. At abang-abang kung may mahuli tayo ngayon, nang may mapanood naman kayo mga kabuenas. Thank you. Abang-abang na lang.
A few moments later.
Kabuenas, huli. Biling, biglang hinila. Ang hina ang takbo natin. Huli agad ang bagong pamain, maliit lang. Oh, buti na lang. May gani. Natanggal na. Huh, wala tarong kamera oy. May gani ka buenas. Natanggal na. Natanggal ng taga. <laughs> Thank you Lord. Thank you Lord. Tatlong kilo. May gani. Natanggal na. Tanggal na sa taga. Ay, dire na sa gilid. Oh, thank you, pakuha yun. Natanggal na, nakuha pa. Natanggal na sa taga, may gani, nagansuhan na to. Thank you Lord, isa na. Oh, thank you Lord, isa na. Kaisa na ta. Wala na ako matarong ang kamera kabuenas, sayang. Wa makita itong ulo. Apit na tagak. Muntik pang mahulog mga kabuenas, nakatanggal na sa kawil. Buti na lang na apas pa sa tong ganso. Thank you Lord, nana isa, sayo pa. Kadaghan ta ta karon mga kabuenas. Thank you Lord. Abang-abang na lang kung makadugang pa ta. Oh, kabuenas, sayang. Naputol na po na tong pasol, ha.
Malaki yung kumain. Sayang, mga kabuinas. Naputol. Naputol yung nylon. Sayang. Paano po tagpaon ba? Oh, sayang naputol. Ah, wag yun, mga kabuinas. Gahi kayo, naipit ang nylon ug maayo, naputol. Sayang ay. Ilang bawi ta, kakuha ta kay bago pa ko nakubitan, nakubitan na po ko kabuinas. So, naani daghan ni karon. Sayang lagi kay naputlan tag pasol isa. So, abang-abang na lang mga kabuinas kung magko- makakuha ta otro. Kabuinas! Huli! Wa na ko nag-video kabuinas kay ngit-ngit na kasi nakubitan ko kanina. Wa po ko na, nakabuhi, wa ko nag-video-video kay makuan man kanang magkuan ko sa cellphone bis kay i-on na akong kamera makabuhi ang isda. <laughs> Kani siguro lagi na akong isda kabuinas. Ara. Atong pastaron. Meron niyo, na buhi pa kayo. Buhi pa kayo kabuinas. Mga ano, anong kakilo. Thank you Lord. Duha na. Upat ka kubit. Bugto ang isa, kabuhi ang isa kani, karga na. Thank you Lord. Ngit-ngit na, <laughs> alas singko y medya na. Wala ko nag-on sa kamera kay paniguro na nang ato. <laughs> Yeah, thank you Lord. Kaduha na ta kabuinas, duha na. Ah, hapon na, muli na po ko ng tataod. Thank you Lord. Blur ng kamera, ngit-ngit naman god. Pauli ito mga kabuinas, na di maklaro ang naog, sa ngipon ray makita. <laughs> Ngipon ray makita. Kabuinas, kaluyan gyapon. Na. Gikubit karon, ngit ana, ngit kita alas singko treinta. Nag-video ko, wala na ko nag-video pag bira ko kabuinas, yung pagbata ko, paghila ko ng nylon, hindi na hindi ko na inopen yung camera, baka makawala naman kasi baka makawala na naman kasi nung kanina, dalawang beses tayo na dalawang beses akong kinainan, yung isa na putol yung nylon kasi naghawak ako ng kamera, cellphone. <laughs> Hindi ko na hindi ko na ano mga kabuinas, naputol yung nylon. Yung pangalawa naman, hindi na naman ng kawil. Kaya ano kabuinas, karon pa, buhi pa na ha? Buhi pa, buhi pa. Oh, yung kapayo maglihok pa. <laughs> Naglihok pa ang kapayo kabuinas, naglihok pa, buhi pa. Karon na ako ha, karon. Yes, thank you Lord. Sa git-git na kakuha gyapon. Pauli na ko kabuinas, pauli na. Salamat Ginoo, salamat sa blessings sa duha ka buok. Upat ka kubit, duha karga. Thank you Lord. Pero nawalaan tag isa ka pasol, pero okay na kabuinas kay nakakuha pog duha. Woo, hallelujah, thank you. Salamat kabuinas sa pag-uban. Thank you sa pagsama sa ating fishing adventure. Ugma na pod. Thank you Lord.